Tapos, uh, i- an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa
Abdullah ibn Maryam Rasulullah.
Rasulullah.
Tatagalog natin, ako ay sumasaksi
Ako ay sumasaksi
na walang ibang tunay na Diyos
na walang ibang tunay na Diyos
na karapat-dapat sambahin
na karapat-dapat sambahin
maliban sa Allah.
maliban sa Allah.
At ako ay sumasaksi rin
At ako ay sumasaksi rin
na si Muhammad
si Muhammad
ay huling sugo ng Allah.
ay huling sugo ng
At ako'y sumasaksi rin
At ako'y sumasaksi
na si Jesus, anak ni Maria, ay sugo lamang ng Allah.
na si Jesus, anak ni Maria, ay sugo ng Allah.
Congratulations! Ikaw ay ganap ng isang Muslim ngayon.
Congrats.
Alhamdulillah. Congrats. Sister ka na namin. Umiyak siya.
Sa ano, Iskag nagkhutba kami.
Ah.
Nung ano, ah, uh, yung eight, sinama ko siya eh.
Ah, ah. I see.